Hello everyone! Magluluto tayo ng dinner. Alam niyo ba, sasabihin ko lang sa inyo yung <laughs> gustong-gusto kong kumain ng isda, pero ang ayoko sa lahat, yung ako yung maglilinis. Ako yung magkakaliskis, ako yung magtatanggal ng, ng bituka, ng ano to, ng hasang. Oh my gosh. Nung nabubuhay pa ang nanay, ang nanay ang tagalinis. Ngayon naman ang asawa ko, ayoko nung may kaliskis. Buti na lang dito, may nabibili kang mga talapia na wala na siyang kaliskis. Eh ngayon, magluluto ako ng, nag-defrost ako ng pompano. Nagnap ako, sabi ko dun sa asawa ko, linisin niya. Abay, hindi nilinis. So now, <clears throat> it end up na ako yung maglilinis. Paano naman kasi, wala naman siyang kaliskis. Kaya lang, matigas siya. So, kailangan mong tanggalin yung hasang. So, success! Nalinis ko yung hasang. Yan. Wala na rin siyang bituka. So, ang madaling lutong gagawin ko tonight is pinangat sa kamyas. So, may kamyas ako na galing pa ng pinatuyo na galing pa talaga ng sa amin, sa Mindoro. Talagang lasang-lasa mo yung kamyas. Ang ginagawa ko para tumagal siya, <clears throat> pinoprosen ko. Diba? So, tumatanggal, tumatagal siya ng taon. <laughs> Hanggang sa meron uling susunod na supply. <laughs> Diba? Ang lakas ko, no? Ito lahat, ito talaga yung ayaw na ayaw ko eh. Oh, buti na lang, madali siyang, madali siyang maano, maputol. <clears throat> Yung maglilinis ka ng isda. Gustong gustong magluto, ayaw maglinis ng isda. That's it, guys. I just want to share with you na syempre hindi lahat, like, you know, uh, gusto mong gawin, may mga ayaw kang gawin. Gusto mong lutuin. Pero merong mga part na ayaw mo siyang gawin. <laughs> Pero mo yan. Okay, that's it for today. Bye-bye, guys.